BIR naghain ng tax evasion case laban sa tatlong ex-DPWH officials. Ang buong detalye ng balitang iyan ihahatid sa atin ni Alegria Galimba.
Nagsampa ng kaso ang Bureau of Internal Revenue laban sa mga dating opisyal ng DPWH dahil sa hindi umano nabayarang buwis ng mga ito. Nitong Huwebes, November 6, nagtungo si BIR Commissioner Romeo Lumagui Jr. sa Department of Justice para maghain ng tax evasion case laban sa mga dating Bulacan District Engineers na sina Henry Alcantara, Brice Hernandez at Jaypee Mendoza. Matapos magsagawa ng lifestyle check ang BIR, natuklasan nila na aabot sa 1.6 bilyong buwis ang hindi nabayaran ng mga nabanggit na individual. Batay rin sa kanilang SALN, lumalabas na hindi tugma ang kanilang kinikita sa kanilang marangyang pamumuhay. Nakita rin sa record ng Land Registration Authority at Land Transportation Office na ang mga binili nilang luxury cars ay hindi akma sa kanilang nakadeklarang source of income. Matatandaang sa imbestigasyon ng Senado ay nadiskubre na nakinabang sila sa kickback mula sa flood control projects na ginamit sa paglalaro sa casino. Sa ngayon, 10 kaso na ang naisampa ng BIR na aabot sa kabuuang 8.8 bilyong pesos na halaga ng tax liability. Tiniyak naman ni Lumagui na patuloy nilang isasagawa ang hakbang na ito alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mapanagot ang mga umano'y sangkot sa anomalya ng flood control projects sa bansa. Alegria Galimba, D8TV News.